Alam nyo, sabi nga nila, may bago daw inamin. Wala, wala namang bagong inamin. Yun lang din, kahit ako, bakit kaya yung tanong na yan na may anak na, may asawa, nagpakasal, ganun, panay yan, panay talaga yan. Iniisip ko, bakit kaya hindi mamatay-matay yung tanong na yan? Hmm, di ba? So, yung mga reporters na yan or yung mga artista na ini-interview siya, siyempre, nagbaka sakali din na baka umamin siya. Hmm, di ba? Pero hindi pa talaga yan oras na umamin kasi nga maganda pa yung mga career nila. Oh, di ba? So, syempre, nanluloko din sila. Pag sa showbiz talaga, pera nga. Puro lang panluloko. Kasi para subaybayan, oh, pera kasi yan eh, para rin sila magkakapera. Oh, paano kung hindi sila mag-ano? Di ba yung iba nga dyan naghiwalay na hindi pa umaamin, ilang months pa bago umamin? Di ba? Ganun nga yun kasi may mga proyekto sila. Oh, sa katagalan umamin din. Pero yaang dalawang yan, yung mag-asawa na yan, hindi pa talaga aamin kasi nga naka, yan, hawak pa sila ng management nila na yung management din ang umamin noon, yan din ang nagsira, yan din ang gumawa ng kalukuhan. Yun, yun lang naman din yun eh. Iisa lang naman din. Basta, ako talaga, syempre, yung mga reporters na yan, yung mga, yan na nga, alam nila na may asawa na si Alden. Diyos ko, sila pa, marites nga tayo na hindi naman tayo reporters. Yung mga reporters na yan, mas, mas marites sila. Kailangan, ay, Diyos ko, hindi ka magiging reporter kung hindi ka marites. Di ba? Alam nila yan. Kung anong estado ni Alden sa buhay niya. May asawa na yan. Alam nila yan. Kaso nga lang, siyempre, may sinusunod nga siya. Mm. Lalo na nga ngayon, ang fandom talaga gustong walain. Hmm. Diba? Yan na lang. Yan talaga. Pero, aamin din yan. Wag lang tayong mag-alala. Basta tayo susuportahan natin silang dalawa. Diba? Kaya nga inuulit ko sa inyo, hindi iyan magsusuot ng wedding band Si Alden, oh, noon sa Channel seven pa sila, si Maine nagsusuot din ng wedding band. Magkapareho sila. Kaya yung mga lumalabas ngayon, nako, puro lang yan kalukuhan, showbiz lang yan. Doon tayo o dito tayo kakampi sa katotohanan. Thank you so much mga palangga. Bye!